Nakapili na ako mga kadilag.
Wow.
Dress. Maganda. Nagustuhan mo naman. Parang si Mama na speechless. Maganda.
Maganda rin.
Maganda rin. <laughs> What?
Alam mo kayo, nagbiro magganito ay.
Ay, kaya nga kibidil ako nga bihira kang magsuot. Kumbaga yung bihira mong suot, yun naman ang yung suot. Yan, sinusukat na po ni Mama dito sa kwarto. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay ako po ay pa-out na. Yan ang aking mga office mate, mga busy-busy. Sila po ang mga night shift. <laughs> Wow, night shift naman! Hindi, mid shift. Pagawa ng 12 to 8. So dito po ngayon mga kadilag ay may duty. Madaming duty ng gabi at madaming pumupuntang turista dahil sa pailaw. At ako ay uuwi na. Pero bago tayo umuwi mga kadilag ay pupunta po muna ako sa Infanta at dadaan po kami. Sasamahan po ako ni Kagwapo lang sa Infanta dahil bibilan ko po si Mama ng regalo dahil ngayon ay kanyang birthday. <laughs> Birthday pala ngayon. So tara po mga kadilag, inaantay ko lang po si Kagwapo lang. Nandito na si Kagwapo lang.
Let's go!
Let's go. Samahan mo ako sa Infanta ha.
Sige.
Nabanggit ko na po kanina sa kanya. Ganda ng ano oh, sunset.
Oo. Ganda nga.
Oh. Sasamahan po niya ako sa Infanta para bumili ng pangregalo kay Mama. So, di pa binubuksan yung ilaw. Yung pailaw, han eh.
Ah, wala pa pala eh. Pero doon sa gilid ay.
May doon ah.
Oo.
Baka maya-maya.
Ah, maya-maya.
Ayan, nandito na po tayo sa bibilhan. So, let's go. Parang inaantok ka pa. So, tumitingin na tayo mga kadilag ng pangregalo kay Mama. Kaso, ay kanina pa kami libot ng libot. Parang, ano kaya?
199 ito han eh, sa regular. Tapos, bibili na ako dito ng magkano yung 500.
Hindi ko ta alam ang size ni Mama ng ano ay, pants. Kaya ang naiisip ko na bilhin ay blouse or basta pang ano.
Blouse ano.
Nakapili na ako mga kadilag.
Wow.
Dress.
Maganda siya mga kadilag.
Tapos ay si ikaw ba guys, ano din?
Oo,
Nagpapili din po si Papa.
so ito po yung napili ko for Kadilag's mother.
Wow.
Ayan. So bibili na po natin mga kadilag at mukhang sila'y magsasara na. So para tayo ay maibigay na natin sa mama ni Kadilag.
Sakto at pang Christmas party na yan. Aattend siya ng Christmas party.
Oo, maganda siya.
So maganda ni cute.
Mm. Yan.
Tsaka yung ano yung saktong-sakto feeling ko yung
Oo, ayan. Let's go!
yan mga kadilag, at ito na yung pinamili namin na pangregalo. So ito sa akin, tapos ayan yung kay Kagwapo lang.
Ito yung ito.
Sabi ko wag na siyang bumili ay bumili pa.
Oo, para sa mami. Oh, mami.
Yeah, mami.
<laughs>
<laughs> So kami po ay pabalik na.
Pauwi na po tayo mga kadilag.
So yan mga kadilag, pabalik na kami. At ngayon makikita natin yung view kapag gabi. Yung pailaw kapag gabi. So kami po ay malapit na dito sa may amin, sa Nakar. At dito po mga kadilag, makikita po natin yung lights sa gabi. Pagkagabi na madilim. Kanina ay medyo maliwaliwanag pa yan eh.
Mm.
Parang naka-hazard tulog sa. Yun. Magandahan eh. Oh. Dami nagpipicture.
Oo. Oo.
Wow.
Ganda, oh. Di ba ga?
Oo.
Dami rin nagpi-picture dito.
Oo. Maganda nga naman. Oh.
Oo.
Makulay.
Ayos.
Aba, huli. Walang duty sa tulay.
<laughs> Ay, may mga tao pa doon sa taas, oh.
<laughs> Oo. Pero doon naman sa may, ano, may duty, sa may office. May mga night shift. So, yan. Mga kadilag.
Nakinaambon na.
Umaambo na.
Oo.
Ay! Okay.
Hindi natin mapasok.
Hindi na. Hindi pa ilaw.
Tama lang tayo.
Landmark. Daming tao na naman. Yan, nasa doon yan. Mga naka-duty. Night shift ngayon. Mga kadilag. Dito sa amin ay parang ano na, traffic.
Ganda.
Yan, at nandito na po ako sa amin. Aray ko, na matatapilok pa. Yan, pabukas nga kagwapo lang na ito. So, halatang walang handa at sarado. Yo, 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 yo. Where is the birthday celebrant?
The happy birthday to you. So, nandito tayo sa bahay ngayon. Pagbukas natin kanina, walang ilaw. It means, happy birthday to you. <laughs> Mama, where are you?
Bakit?
May regalo ko sa'yo. Kami ni Kagwapo lang. Na magagamit mo. Dahil nung sabi ni Mama nung nakaraan, si Mama ay nag-aalaga dun sa pamangkin ko. Bali, pinsan. Ay, wait lang. Paano ko explain yun?
Pinsan.
Oh, bali, pinsan ko. Pamangkin ni Mama. Yung anak na yun, inaalagaan niya, si Amara, ay merong Christmas party. So, kaya yun, sabi ni Mama, siya daw yung makaka-attend. Ay wala siyang, kumbaga, pang formal, gano'n. Kaya ito, binilhan natin siya. Ay, nasabi ko na pala. <laughs> Mother, where are you? Ang tagal ng birthday celebrant. Happy birthday to you. What? <laughs> Ang hair. <laughs>
Hindi naman. Tulog na.
Nagkuha, naghiga na. Oh. Ito ka, Mama.
Oo.
Buksan mo ang gift. Alin na nga dito sa akin, kagwapo lang.
Parang
Nakalimutan ko na, han.
akin yung Lee yata, yung Lee.
Ay, ay, oh.
Yan,
Buksan mo na ang iyong gift.
Ang aking gift.
Yo, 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 yo. Oh, dito ka, kagwapo lang. Yan. Siya na. Ano kaya? Maganda.
Mm.
Nagustuhan mo naman. Parang si Mama na speechless. Maganda.
Maganda rin.
Maganda rin. <laughs> What?
Alam mo ako, <laughs> nagbihira magganito ay.
Ay, kaya nga kibili lang ko kaya bihira kang magsuot. Kumbaga yung bihira mong suot, yun naman ang iyong isuot. Yan.
Lalo ako nito tataba.
<laughs> Oh, ito na, nabuksan mo kay kagwapo lang na regalo.
Salamat.
Ikaw. So, ayan, mga kadilag. Yan muna ang gift natin kay Mama.
Wow. Ito ang gusto ko.
<laughs> What? What? Mas mahal yun sa akin, tapos yung nagustuhan mo, joke lang.
Ito lang ang aking susuotin.
yan.
Dapat pala yung pantalon na lang.
Salamat.
So yun mga kadilag, kung napapansin niyo po ay si Mama ay walang handa. Dahil ngayon ay madami kaming gagastusan at yung kapatid ko ay nag-aaral, graduating si Bibi. Kaya madaming pinagkakagastusan. So yun, hindi na din ako nakapaghanda. At kanina ako nakapagbigay na din kay Mama ng pang-allowance. Tapos ay ito yung ating gawa.
Salamat sa inyong dalawa.
Welcome po. Happy birthday.
Welcome po, happy birthday!
May susuotin ako sa 12.
Saka na lang po kami mag-celebrate kapag kasi Papay narito para kompleto
Yan, oo.
Thank you.
Welcome. Yan, sinusukat na po ni Mama dito sa kwarto. So yan, tinitiklop na po ni Mama yung damit. Happy birthday, Mama! Saka na lang ako bumawi kapag tayo kakunti na ang kagastusan.
Salamat.
<laughs>
Thank you.